Korapsyon daw ang ugat ng problema ng Pilipinas. Pero hindi ba't nagsisimula rin ito sa kasakiman? Sa sobrang pagnanasa sa pera, pabor, at shortcut para biglang yaman? Mga kababayan, eto na ang ayuda ko, isang libong piso at isang supot ng bigas. Kapalit lang ng boto nyo.
Libreng pera? Sige na nga. Eh pare-pareho lang naman kayong mga kurakot.
Oo nga, at least may nakuha tayo ngayong pera. Di na baling kinabukasan. Ngayon ang importante.
Pero sa ganitong ugali, paano aasenso ang Pilipinas? Kung lahat ay nagbubulag-bulagan at nagpapadala sa kasakiman, wala talagang mangyayari sa atin. Tama na! Sobra na!